Hello guys, papakita ko sa inyo sa likod ko. Yan ang Vietnam Rose at saka Yellow Bell. Ayan. Pakita ko sa inyo ang mga halaman ko dito. Yellow Bell. Diba ang ganda? Ay, hinog na. Hinog na ang mulberry. Ito pa. Ito yung cherry, oh. Yung cherry, namumulaklak na yung cherry. Ay, bunga, namunga na pala. May bulaklak, tsaka may bunga. Yan ang cherry. Ay, madaming bunga pala ang cherry. Yan ang mga bulaklak. Yan, ang dami. Yan yung kanyang ano, sampalok. Yan. Yan pa. Ang mga alas 10. Yan, maraming tanim dito guys. Ito yung Granada. Ito. Pomegranate. May bulaklak din ang pomegranate. Tapos ito guys, meron pa siyang fig tree. Ayan, fig tree. Ito ang fig tree. Fig tree. Yun. Yan, tapos yun, may hinog ang fig tree. Kunin natin yung hinog ng fig tree. Yan, kukunin natin yung kanyang fig tree. Yan, oh, may hinog. May hinog dalawa. Ayan, yung fig tree. Kunin natin. Pitasin natin. Ayan, kukunin pa natin. Kuha ko na yung isa, oh. Kukunin pa natin yung isa. Yan. Yan na, nakuha na natin. Ang fig tree, ayan. Marami bang bunga, oh. Ayan pa, may mga bunga pa, oh. Tapos yung papaya niya. Ang papaya, oh, ang dami bunga. Ayan, guys. Yan. Yun yung kanyang kusina. Yari na. Hindi ko na videohan yan. Yan. Ito yung mga halaman niya, guys. Ayan, oh. Bumbills at saka alas 10. Ang ganda ng alas 10, oh. Nag-bloom, nag-bloom na bloom ang mga alas 10. Yan pa rin, oh. Yung kanyang ano. Variegated talisay. Natapos si Nancy sa pagma, ano.
Yan, ayan guys, ang view. Meron pa kaming chicken din guys. Alaga namin chicken. Tapos ayan guys, oh. Ayan ano. Melon, watermelon. Tapos ito guys yung aking mga alaga. Pasok kayo sa aking alaga. Hello! Yan guys yung aking mga alaga. Oh. Yan, may pa. <laughs> Dahil ko alaga. Yan mga alaga ko guys. Hello, anong kinakain niyo dyan? Yan, 40 na sisiw yan. Tapos may 7 pa na sisiw dyan. Baby sisiw. Yan sila. Tapos ito pa. May baby sisiw pa. Ayan, hello. Tapos ito, oh. Malaki na sila. Ayan. <laughs> Hello! Anong kinakain nyo? Tali yan. Ayan guys, yung mga alaga kong halaman at alagang manok. Tapos yung meron din akong ano doon, fish. Yan. Ginagawa pa yung fish pond eh, kaya hindi ko mapapakita sa inyo. Next vlog ko na lang. Ayan. Hello. Tignan mo, ang laki ng ano, chicken. Rhode Island chicken. Ayan. Bye-bye na guys. Thank you for watching. Bye-bye.